Tsura pala. Eto, naka-grits ah.
Ganda ng loop dito, oh.
<laughs>
Kumpare ni Sige Bara.
Ah.
Sila Mayor, kumpare niya. Sila Bernie Bird. Ang mga Galang Brothers. Ito, purong basra to eh.
Yan, sir, direct no.
Oo.
Kay Kaparas.
Oo.
Dami na pala.
Nagsakay kami ng anak niyan, mga Arthur, dahil hindi nakauwi.
Yan. <laughs> Pero sir, tinalak yung Tacloban, ano?
Na?
Tacloban. Catbalogan.
Oo, pero MacArthur, di na.
Ah. Sakit. Ay, yung mga ano.
Ganda.
Tsura kasi.
Hindi, naglilipad siya eh. Kaya sigurado mag-uwi naman yan.
Ah. Basta sir, naglilipad. Sigurado.
Pero nakabuo na naman mga yan.
Mm. <laughs>
Mga crested.
Hindi ito, project ko to.
Ah.
Pero may lipad yung mga yan.
Mm.
Yung
Mga nagtakloban yun.
mga nagtakloban kay congressman.
Mm. Ah.
Ginawa ko, kinolony ko sila.
Mm.
Yung mga inakay, hindi sa akin yung ibang inakay dyan eh.
Mga lambrek ibon niya, Alan Chan din. Ibang imported ni Congressman.
Mm.
Ito, naka-MacArthur kaso nagkasakit.
Ito sir.
Oo.
Sa akin sir, apat yung nakamakatol ko eh. Swertihin sana.
So, ibig sabihin pare, ilan?
<laughs>
Ilan lagay ba?
Lima lang yung kinuha ko. Kaso ito, nagkasakit. Kaya,
Glowing light. Hindi. Adeno.
hindi, yung panay cold niya, hindi gumagaling.
One eye.
Matatanggal, babalik.
Babalik.
Mm.
Parang severe na eh.
Tira niya rin sir, Doxylac. Kalahati.
Subukan ko.
Subukan niya.
Yung pauwi ng masin ni ano, Danny Dave.
Ay, yung kay Danny Dave Mira.
Ano sir?
Ako yung nagbe-breed doon.
Mm.
Mga ibon, yung ibang ibon.
Ah.
Sa akin lahat yung ibon nun.
Lalaro na si El yun.
CL.
Yung nag-champion nung Norte, nung Danny Dave Miranda, yung nakakuha ng tatlong motor.
Ay, oo, nakita ko nga. Nito lang po. Nito ba? Oo,
Oo.
Sa kanya
nakita ko nga yun.
Sa akin yung ibon na yan.
galing mga ibon yun.
Panalo.
Mga ibon yun.
Solid pala.
Maraming wala dyan, nakapairam daw sa 50.
Alin sir ang magulang nun?
Ang natanggal dito, mga 40. 40 ang ibon.
Ako rin 30.
Dami pala. <laughs>
Kasi si Consilor, Nick no, yung consilor namin,
Mm.
City Councilor.
city councilor,
Ah.
kumuha ng ibon sa akin. Tapos yung isang contractor dito na malaki, yung Albi contractor.
Ah.
Yun yung kumuha ng ibon sa akin, 20.
Dami na.
Tapos ang problema, ako naman ang nanghiram. Sabi ko sa kanya, yung mga breeder ko na matitino, pero
Oo. Ay sir, ang Quezon nga, nanghiram din kami nung dati na mga breeder eh.
ito, 3 times champion ni Congressman.
Ito sir, tibay pala sir mga pasok ano.
Yan ang tinatawag nilang Marcuso.
Kak.
Oo.